Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, ako po ay isa sa mga subscriber ninyo. Ako rin po ay may tanong. Ako po ay dalaga na 22 years old. Meron akong boyfriend na dati ring Filipino citizen pero siya ay US citizen na. Patay na ang kanyang asawa at niyayaya niya akong magpakasal kasi kukunin daw niya ako sa Amerika. Ang aking problema, attorney, napakalaki ang agwat ng aming edad. Ako ay 22 years old, siya naman ay 67. Hindi kaya ma-question ang aming kasal at hindi aprubahan ang aking petition dahil sa laki ng agwat ng aming edad? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakay ng ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May pag-asa bang maaprubahan ng petition papuntang Amerika kung ang petitioner ay parang lolo na lang ng kanyang asawang pinipetition o kaya yung petitioner ay parang lola na lang ng kanyang asawang pinipetition? Alam niyo, mayroon na rin akong mga natulungan na ganito ang kanilang situation. Masyadong malayo ang agwat ng edad ng petitioner at ng beneficiary ng immigrant petition. Para malaki ang chance na maaprubahan ang petition, dapat napatunayan sa United States Citizenship and Immigration Services, in short, USCIS, na ang kasal ay o hindi kasal-kasalan lamang para makapunta sa US. Marami kasing mga kunwari magpakasal pero sa totoo lang walang balak na magsama bilang mag-asawa. May mga instances na binayaran pa ang petitioner ng beneficiary para lamang kunwari magpakasal at ipetition para sa immigrant visa. Paano mapatunayan na ang marriage ay bona fide, na ang kasal ay hindi para makakuha ng US immigrant visa? Para magkaroon ng matatag na ang isang kasal ay bona fide at hindi layunin na paikutin ang immigration laws, kailangan na magpasa ng mga evidence. Ano yung mga ebidensya na maaaring ipasa?
Yung kung may anak sila o mga anak, pwedeng isumite ang kanilang PSA birth certificate. Kung naglilihi naman o buntis naman yung beneficiary, magpasa ng katibayan ng kasalukuyang pagbubuntis. Kung meron namang joint insurance policies, maaari rin ito ay isang katibayan ang kasal ay hindi huwad na hindi kasal-kasalan lamang. Dapat ang isa sa mag-asawa ay beneficiary sa insurance. Pangatlo, yung kung umuupa ng bahay o kaya apartment o kaya condo, ang lease agreement ay isa ring katibayan kung nasa pangalan ng mag-asawa ang nasabing lease. Kung may mortgage, ito ay nasa pangalan nilang mag-asawa o kaya may nabiling property, maaaring ipasang ang kopya ng titulo o kaya deed of sale na nasa pangalan ng mag-asawa. Kung may bank account naman na nasa pangalan nilang mag-asawa, maaari itong magiging katibayan na bona fide ang kasal. Kung nagpapadala ng pera para sa suporta ng asawang nasa Pilipinas, pwede ring ipasa ang remittance receipts. Yung mga resibo na siya ay nagpapadala ng pera doon sa asawa na nasa Pilipinas. Pati travel tickets at boarding passes ng pagsakay sa eroplano, pati yung entry at exit stamps doon sa passport para patunayan na ang petitioner ay umuwi sa Pilipinas para makapiling ang kanyang asawang beneficiary ng petition. Larawan, yung mga photos na mismong kasal. Mga larawan din bago pagkatapos ng kasal. Pwedeng makatulong ito sa pagpapatunay na bona fide ang kasal. Pwede ring idagdag ang dalawang separate na affidavit ng dalawang tao na hindi kasama sa petition at may personal na kaalaman, may personal knowledge sa kasal. Kailangan ng complete na kanilang pangalan, address, araw at lugar ng kanilang kapanganakan, kung ano ang relasyon nila sa petitioner at beneficiary. Dapat na isalaysay nila kung paano at ano ang alam nila sa naganap na kasal. Hindi kailangan na maisumite lahat ang aking mga binanggit, pero makakatulong na magtatag ng kasal na ay bona fide kung mas maraming mga katibayan ang maisumite sa USCIS. Importante na bigyan ang USCIS ng mga ebidensya na magpapatunay na ang iyong kasal ay bona fide, na hindi ito kasal-kasalan lamang, na ang kasal ay hindi ginanap just to circumvent immigration laws para mabigyan ng immigration benefits. Yan ang dapat na gawin. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!